Surigao. So naalay ako ang pangutana, o pangutana dahil sa driver. Sa imong pangutana, partner?
Pangutana nako, ang ako sakyanan gitikitan.
Nagparking.
Oh, na
Sa may location?
Location na dalan San Nicolas.
Unahan sa Surigao City Market.
Oo.
So,
Tapos sa atbang mismo nan ini na Prime Building.
Trimix Building. So ato ron ang igsunan nga kining San Nicolas one way. So ato makita mo agi ang mga sakyanan oh.
Oo.
One way gini siya. Unlike sa Borromeo nga duha man ka two way. So naara ang no parking area oh, tapat sa may Albertos. So buot ipasabot subay sa ordinansa sa ato syudad, wala pa man ni siya na na-amend hangtod kuman.
Oo.
Subay sa balaod sa ato ang syudad, mga kaigsuonan, sa traffic rules. One way ining San Nicolas unahan sa may Surigao City Public Market, dili pa makaabot sa Borromeo. So buot ipasabot kini nga mga area o nganong grabe man kahamok ang nagparking diha. Di ara gani mikilid sa may baligyaanan ng pintal.
Oo.
Napagay nagsunod na po na nagparking sa amo perting daghana. So nganong na singled out maning sakyanan nga natikitan nga kini nga area parkinganan man gyud pod ni siya kay one way man ni ang San Nicolas.
Sanan, partner, ang no parking along the side dito sa right side.
Dito sa Right side. Left man kami nagparking kay one way man ni kay balo man mi nga one way. Dugay ra mi sige parking, pila ka years sa JFM? 11 years.
Oo.
11 years, mga kaigsuonan. So, how come wala man sa minahibalo nga nausab na ba ning balaod sa syudad?
Sanan ang time dire, partner, nakabutang is 4:28 sa
Alas 4:28 sa mo parking na to.
Oo.
Unsa man iyang katarungan nagkuan man siya, nagticket man siya? Nga grabe man kahamok dinhi ang mga nagparking.
Nakabutang diri. No parking daw. So, ang no parking nakabutang diri man sa right side. Waya man sa left side.
Kaklaro anang no parking oh, ebidensya kayo oh. Tuara ang no parking nga sign sa my right side. Diyan man mi sa left side.
Ini ang traffic enforcer, partner, si Habiliana. Oo.
So mo ni pangutana karon kung wala na ba say parking diri na area, nganong gi one way pa maning San Nicolas?
Dili sab. Kung na no parking diri sa left side na area.
Dapat both side butangan na no parking.
Oo.
Kay makabasa man tao, basa man na oh.
Sa na partner, amo ini. Kung kuman orasa, kuan man Sa kuman, partner.
Tuwa man lagi nagpark. Anay pa, to man lagi nagparking butikas oh, ya man lagi labte. So diya sa may Bohol. Oh, so pili-pili ni, pili-pili.
Dili, partner, ana ko pangutana mo ini.
Kadaghan nagparking sa likod oh.
Kung no parking area ini ni partner. Bisan uno orasa man dakop sila.
Kaya nga, hain man sila kuman, nganong ya man diri na nikit.
So, amo dyan ang question mark, mga kaigsuonan.
Dari pa sa unahan, Partner, naka-parking.
Wala tikete.
Waya tikete.
So siya ko nung anay, nauga kung wala ba'y ticket gibutang.
Waya Dito na ko. Naglili na ako, partner, waya tikete.
So, ang nahitabo ba dyan eh? Pili-pili sa pagpanikit sa simbahan lang.
Oo, sa simbahan.
Pero Mo protesta mi ani oy kay balod mi nga one way in San Nicolas.
Oo.
11 years na mi diri sige parking. Kentucky, di ba? So, mao to. Gubaig adlaw.